Nagpalit nga pala ako ng chain ring. Sinabay ko na rin yung cup para naman mas gumaan. Dito nga pala pinakitaan ko siya ng mga basketball moves ko.
Lupit. Wow, galing na siya mag-basketball guys. Hello, ayun.
Kaya mga Don David, dito na nga pala yung regalo sa akin ni Papa Tampi. At kung makikita nyo nga pala yung bola ko dati ay pisaot, may bukol, ang laki. So bubuksan na nga pala natin. Kaya mga Don David, dito nga pala yun at sobrang saya ko. Papakitaan ko nga pala kayo ng moves.
Ayan, moves oh. Hello, lupit ang moves. Hello. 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 Lupit. Wow, galing na siya mag-basketball guys. Hello, ayun oh. Hello. <laughs> Easy.
Dito nga pala ibabalik ko na sa bag. Bigla nga pala na shoot. Kaya naman napahanga nga pala ako. Dito nga pala liligpitin ko na. Dito nga pala bigla ko napansin ang aking bike. Kaya naman kinuha ko nga pala ito. Dadalhin ko nga pala ito sa labas. Pinakuha ko na rin pala kay Papa Tampi yung stand. Dahil nga pala meron kami papalitan. Kinuha ko na nga pala dito sa aking bag. Dito nga pala ipapalit kita ng dati kong chain ring. Dito nga pala forty-nine teeth ito. Dahil nga pala parang nabibigatan na ako sa fifty teeth. Kaya naman ang gusto ko nga pala mas magaan. Dito nga pala dalawang tornilyo pa lang ang natatanggal ko. Kaya naman magpapatulong nga pala ako kay Papa Tampi. Papa Tampi,
Away on to the plane. Bakit?
tulungan mo naman ako.
Oh, ano naman yun?
Kasi ibabalik ko yung dati kong chain ring.
Bakit?
Nabibigatan na kasi ako.
Ah, okay. Tutulungan kita.
Dito nga pala meron pang pakanta-kanta si Papa Tampi na nalalaman. Dito nga pala nagsimula na siya. Dito nga pala tinanggal niya na yung dati kong chain ring. Dekas nga pala ito. Bigay nga pala sa akin ito ng bikers. Dahil nga pala medyo nabibigitan na ako. Dito nga pala baka pag pinalitan ko ay mas gumaan. Kasi nga pala meron nakikipag-D S sa akin. Kaya naman papalagan ko nga pala. Dito nga pala pinalitan ko na rin yung cogs. Para nga pala mas lalong gumaan. Lalo nga pala akong bumilis. Dito nga pala kung gusto nyo makipag-D S sa akin ay pakicomment naman sa ibaba. Kung gusto nyo nga pala akong makalaban ay pakipusuan. Dito nga pala okay na, kaya naman tetesting na natin. Kaya mga Don David, tetesting na nga pala natin kung gumana.
Ayan guys, testingin talaga. Tingnan mo kung gumaan. Ayan, mga katampi. Si Don David. Iskid yan dito. Titingnan natin kung gumaan talaga yung kanyang ano, uh, fifty tits. Naging forty-nine tits na guys. Para isa lang binawas na. So ayan guys, oh, si Don David. Ayan na. Ano masasabi mo Don David? <laughs> Ha?
Sobrang gaan.
Ang gaan? So ayan guys, gumaan na daw yung bike ni Don David. E di makipag-D S ka na doon.
Hmm.
Pupunta ka to para makapag-D S. Ha? Para, pa, paano ba yan? Papabilis ba yan?
Mapabilis daw.
Eh, kaya pala ang bagal mo ano, nung naka fifty tits ka. <laughs> Paano, paano yan pag nakipag-D S ka? <laughs> Parang ano ah, parang ganado ka ah. Ayan ah. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aming storya. Paalam!